Mga kaibigan, share ko sa inyo ang pinakamasarap na recipe sa manok. Simulan na natin ang paghahanda. Hiwain ang isang buong manok sa tamang laki. Maglagay ng isang kutsara ng asin at isang mangkok ng malinis na tubig. Ibabad ito ng trenta minuto ang karne ng manok para matanggal ang dugo. Ang hakbang na ito ay hindi lang nakakawala ng lansa, nakakatulong din ito para mas lumambot ang karne. Ang madugong tubig ay pinagmumulan ng malansang amoy. Banlawan ng ilang beses gamit ang malinis na tubig. Pagkatapos ay pigain para maalis ang sobrang tubig. Sunod, mag-scramble ng isang itlog sa mangkok. Haluin ito ng mabuti at itabi muna. Sunod, painitin ang mantika sa kawali. Dahan-dahang iprito ang manok para mailabas ang taba. Mas magiging malasa ito sa ganitong paraan. Magdagdag ng maraming bawang, limang piraso ng tuyong star anise at tuyong sili, isang kutsara ng rock sugar at kaunting toyo. Maglagay ng isang malaking kutsara ng dark soy sauce at kaunting soybean paste. Gisahin sa malakas na apoy hanggang magkulay. Ibuhos ang isang lata ng beer. Para matanggal ang lansa at dagdag aroma, magdagdag ng isang mangkok ng mainit na tubig. Takpan at pakuluan sa mahinang apoy ng trenta minuto. Pagkatapos, idagdag ang patatas at carrots. Ipagpatuloy ang pagpapakulo ng sampung minuto. Bago ihain, maglagay ng berde at pulang sili para sa kulay. Dagdagan din ng isang dakok ng garlic sprouts, usbong ng bawang. Palaputin ang sabaw sa malakas na apoy. Ang ginisang manok na ganito ang pagkakaluto ay malambot at malasa, makatas at malaman. Subukan mo!